Bakit ba tayo bilang tao may tendency tayong maniwala sa himala uh, at uh, para bang yung mga imposibleng mangyari? Di ba parang na-experience yun na ba yun? Yung may pinaniniwalaan ka na alam mong imposible pero you're still believing and praying for it. Now, the question lies, paano kung hindi nangyari? Paano kung hindi nangyayari? Paano kung yung pinaniniwalaan mong himala ay parang nagiging uh, suntok sa buwan? Iba't iba po ang uh, response dyan, okay? Merong iba, patuloy na kumakapit, okay? And that's great, okay? Kung ikaw ay patuloy na kumakapit, saludo ko sa'yo. Patuloy ka nangangarap na one day, by faith, mangyayari yan. Yung iba naman po, okay? Na-give up na. Sumuko na. Malabo na to. Hindi na, mukhang hindi naman nangyayari. Ang tawag po ron ay crisis of belief. Ang crisis of belief simply is when you're believing for something and it's totally different from what you're seeing in your eyes. Yung pinaniniwalaan ng iyong isipan at puso, eh kakaiba sa nakikita mo sa iyong mga mata. Okay? Naniniwala kang gagaling yung cancer ng nanay mo, pero eh, from stage two ngayon, stage three B na. Di ba parang, Lord, naniniwala akong gumaling, lumala. Sa mga financial na issues natin, naniniwala kang makaka-recover yung negosyo. Bakit parang hindi naman naka-recover, nalugi pa yung isang branch mo, di ba? Or nawalan ka totally ng negosyo. Iba naman po, uh, maybe it's something that uh, is about relational. Naniniwala ka sa imposibleng mangyari, magkabalikan pa ang iyong mga magulang. Pero ala, yung tatay mo or maybe yung nanay mo, uh, sumakabilang bahay na talaga. Okay, kasama na nung iba. So parang naniniwala ako, sabi mo, Lord, what God has joined, let not man separate. Pero para, Lord, imposible na magkabalikan yung nanay at tatay ko. Or maybe ikaw ay isang magulang. Okay? Yung anak mo na pariwara. Nag-adik, nag-adik-adik. Okay? May mga ginawang hindi ka ayon, uh, hindi ka aya-aya. So parang makaka-recover pa kaya ito, labas-masok sa rehab o iba sa kulungan. Okay? So parang anlabo. Or maybe to some of you, it's something na uh, uh, mental or really a challenge na there's a deep uh, issue kang kinakaharap and it's putting so much pain sa mental mo. Nagkakaroon ka na ng anxiety, so depression. So yan po yung mga pag-uusapan natin. And we're gonna look at the story. Baka ma- ma- ma-encourage tayo sa kwento na tong isang uh, babae sa Biblia. And kilala to kasi uh, yung anak niya ay isa sa pinaka, naging isa sa pinaka-powerful na propeta during the time sa Old Testament. At yung, yung pong uh, kwento na to ay walang iba kundi si Hannah. Some of you, pinangalan, pinangalan ka rito sa babae na to, no? Paano ba makamtan ang mga pangarap? Are you believing God for a miracle? Okay? Itong si Hannah hindi nagpatinag.
Pag nakita niyo si Hannah, she was uh, married to Elkanah. And then, yung practice na tong nung panahon na yon, dalawa silang asawa na tong Elkanah. So si Hannah ay hindi magkaanak, samantalang yung isang asawa, ang daming anak. So lagi siyang kinukutya. And we're talking of a culture na pag hindi ka magkaanak during the time, ikaw ay considered cursed or isa kang uh, isinumpang babae. Kasi nga po, children are blessing from the Lord. So kung hindi ka magkaanak, they consider na isa kang sumpa. So the struggle of infertil- infertility. Maaring hindi baby yung inihingi mo kay Lord. Maaring hindi nga sanggol. Pero ano ba yung parang feeling mo hindi binibigay ng Diyos? Alam niyo po, ang solusyon dito kay, uh, naging daan dito kay Hannah, she may be experiencing this uh, problem, pero she was a prayerful woman. Yan. So ikaw na may pinagdadaanan ngayon, kanino ka ba unang tumatakbo? Sa connection mo ba? Sa talino mo ba? Kung ano ba tinapos mo sa kolehiyo? O ikaw ba ang takbuhan mo agad? Si God ang una kong takbuhan. Siya ang una kong sandalan. So si Hannah po, paladasal siya. Lagi-lagi siyang nasa uh, uh, tabernacle, okay? Nagpe-pray siya, okay, sa, sa temple, and she's pouring out her soul to God. Napagkamala nga siyang <laughs> lasing nung <laughs> high priest na si Eli. Ano ba? Lasing ka aga-aga. Sabi, hindi po ako lasing. Iniiyak ko po sa Diyos ang aking uh, pighati. And then the Bible says she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look at your servant's misery and remember me. Lord, kung nakikita niyo lang yung aking pighati, yung aking uh, uh, lungkot, sana maalala mo ko. Okay? At uh, ang pangako niya, kung ako ay sasagutin mo aking miracle, I'm gonna give my son to you. My son will serve you. Yun po yung, uh, yun po yung kanyang pangako. I don't know about you, pero kung naiinip ka na ba sa solusyon, sa sagot, alright, ng Diyos sa'yo. Minsan ba feeling mo nakalimutan ka na ng Diyos? Or worse, yung Diyos ang sinisi mo. Ano ka ba, Lord? Ang tagal mong sumagot. Siguro galit ka sa akin. Siguro bad trip ka sa akin. Ang tanong ko lang sa inyong mga nakikinig at nanonood, gaano ka ba kadesperado na makamtan ang sagot sa iyong mga dasal? Yan! Tingin mo ba nakikita ng Diyos yung pighati mo? Unang-una, may relasyon ka ba sa Kanya? So, tingnan natin. Ito po si Hannah. The Lord gave her the answer to her prayer. Nagnganak po siya at isang isang gwapong-gwapong <laughs> bata na ang pinangalan niya, niya ay Samuel. And she fulfilled her vow kay Lord. Pinresent po niya yung kanyang anak doon kay, Sa, uh, kay Eli na isang high priest during the time, at sinabi niya, yung anak ko maglilingkod sa templo ng Diyos dahil pinangako ko to sa kanya. So, she was faithful, okay, sa kanyang mga pangako. Sino sa inyo rito? Pag may hinihingi ka kay Lord, ang galing mong mangako.
<laughs> Baka katulad ko kayo, pagka may hinihiling kay Lord, ang galing mangako, Lord, ito lang, ganito, bigay mo lang to, Lord. Ako ay nangangako sa iyo, babait na ako. Sino sa inyo rito pag may bulilyaso ka, lahat ipinapangako mo kay Lord? <laughs> Di ba? Very, ano po yan, uh, very human in terms of yung nature natin. Pag may hinihingi, di ba? Sino sa inyo pag may atraso sa asawa? Okay? Di ba? Hindi na ako uulit, dear. Patawarin mo lang ako. Yan, mga ganyan, di ba? Mga nahuli ng mga misis dyan, di ba? Madalas tayong mangako sa Diyos dahil hinihiling pa lang natin yung ating uh, uh, healing. Pero paano pag binigay na? I don't know, maybe some of you parang ako minsan, yung, di ba? Ang lapit natin kay Lord pag may hinihingi. At pag nakuha na, nagkakalimutan na. Right? Nagpe-pray ka ng blessing, ng financial blessing. Di ba? Palasimba ka, paladasal ka. Ngayon, nung lumaki yung negosyo, eto na. Pag linggo, nag-golf ka na. Pagka Sabado, busy ka. Dami mong ka-meeting. And then, nagkalimutan na dahil ang dami mo nang ginagawa, dami mong pera. Okay? Hindi ka na ngayon nagsisimba. Ba't ka pa magdadasal ng provision? Eh, ang dami mo ng surplus. Di ba? So, be careful kasi minsan, pag nakuha na natin yung gusto natin, may tendency po tayo na lumayo na sa Diyos. Huwag naman sana. Alam niyo po, ang Diyos ay nakikinig sa ating mga dasal. Minsan lang, ang sagot niya ay hindi laging yes. Minsan sagot niya no. Minsan sagot niya wait, hindi pa time. So ikaw ngayon na nakikinig, whatever miracle you're believing God for, minsan, God is more interested in changing your heart more than your circumstances. Ano pa ibig sabihin nun? May mga kaibigan ako na dasal ng dasal, Lord, sana gumaling nanay ko. Lord, sana ganito. Lord, sana mak- makarecover yung negosyo. But you know what? Minsan hindi sinasagot ni Lord ng yes yung dasal. Pero in some other way, sinasagot ni Lord yung dasal mo na lalo ka mapalapit sa Kanya. In fact, I have a friend na in the midst ng kanyang pinagdadaan ng bagyo sa buhay, doon niya nakilala ng lubos ang Diyos. May isa akong kaibigan na nakulong pa. Okay, na, na uh, uh, falsely accused. Na-guess na natin dito yon, right? Si Eric Nebria. Falsely accused, nakulong. And then, kinestyon niya sa una si Lord, ba't ako nakulong, Lord? Wala man akong kasalanan. Pero during that time na nasa kulungan siya, doon siya nakapag-share ng maraming uh, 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 prayers, uh, maraming uh, gospel na na-share niya sa mga nasa piitan at maraming tumanggap sa Diyos. Kaya po be careful. And then I'll end with the story and then diretso ko lang ibang uh, part natin. Alam niyo po nangyari nung binigay niya ang kanyang anak na si Samuel sa Diyos upang makapaglingkod? In due time, God remembered Hannah.
Binless pa po niya si Hannah ng marami, marami pang anak. Imagine to ha, baog po ito ha. Okay? Uh, we're talking of a woman na hindi magkakaanak medically speaking, physically speaking. Hindi magkaanak-anak, but nothing is impossible with God. Later on, Hannah gave birth to three sons and two daughters. Mantakin mo yon, nanganak pa ng lima. Meanwhile, the boy Samuel grew up in the presence of the Lord. And siya nag-anoint po kay King David. Imagine ha, yung role ng anak na tong si Hannah na si Samuel became one of the critical uh, uh, position po in history po ng Israel because he anointed the one of the most decorated man men in the Bible in terms of leadership na si King David. So si Hannah po, he, she left a legacy of influence. Okay? Yung influence niya extended far beyond her immediate family. Tayo po na-blessed dahil sa kanya. Okay? So yung iba na sinasabi, parang hindi naman nakikinig ang Diyos. Okay? Ano masasabi natin dito? Sinagot ko na kanina. Nakikinig ang Diyos. Sumasagot ang Diyos. Maaring hindi lang sa sagot na gusto mo, maaring hindi lang sa timetable na gusto mo. Okay? Sino sa inyo rito, mainipin ka? Okay? Lord, give me patience right now. <laughs> Sino sa inyo rito yung, alam mo yon yung, Lord, ganito, F Y I lang si Lord. Lord, may negosyo ko sisimulan. Lord, gusto ko in one year time, i-bless mo to. Kasi Lord, pagka na-bless mo tong isang branch ko, next year, magdodoble yan. On the third year, magalilima na ako na. Alam mo yon, si Lord, ine-F Y I mo lang. <laughs> Sino sa inyo rito? Umamin kayo. Sino sa inyo rito yung si Lord F Y I lang sa mga plano natin? O, aminin. Okay? Mag-type ka dyan kung ikaw yung tipong babae o lalaki na ako po, pastor, minsan mainipin. Okay? Sino sa inyo rito yung pag nainip ka, parang dumidiskarte ka na? Ayan, ako, ang daming guilty dyan. Yung pag nainip ka, ang diskarte mo, Lord, ako na lang. Mukhang hindi mo kayang palaguin, palaguin tong negosyo na to. Ako na lang, Lord, ang didiskarte. So, yun ang problema. The Bible says, do not lean on your own understanding. In all our ways, acknowledge God and He will make our path straight. Pag tayo po'y dumiskarte sa sarili nating diskarte, sa sarili nating kakayanan, sa sarili nating katalinuhan, at sinaisantabi natin ang katalinuhan na galing sa Diyos, nagkakawindang-windang ang buhay natin. In fact, come to think of it, tingnan nyo, karamihan sa mga pagsisisi nyo sa buhay, karamihan sa mga mga bu, mga bu, mga uh, sitwasyon nyo sa buhay ay wala ang Diyos. Tingnan nyo, Yung mga meron kang regrets, wala ang Diyos doon. Dumiskarte ka kaya nangyari yon, okay? Kaya ikaw na nakikinig ngayon, kung parang feeling mo, ang tagal, gayahin natin si Hannah. Una po, siya ay paladasal. Ipino-pour out niya sa Diyos ang kanyang hinaing. Alam niyo po, although alam ng Diyos at nababasa niya ang hinaing ng puso mo, ang gusto ng Diyos, you know what? Gusto ng Diyos makakwentuhan ka. Gusto ng Diyos magkaroon ng relasyon sa'yo. Gusto ng Diyos yung para kayong mag-ama na, alam mo yon, yung nag, nag, nagpo-pour out ka lang. Pag tinignan niyo yung Book of Psalms, si David mahilig mag-pour out to kay Lord. Si Dave, pag tinignan niyo si David, pour out siya ng pour out. Lord, ito problema ko eh. Lord, ito yung ano ko, yung mga kaaway ko, gusto ko mamatay sila lahat eh. <laughs> Lord, bumuka yung lupa, kainin niyo sila. Yung mga prayer ni David, pag tinignan mo ha, and gusto ni Lord yun na nakikipagkwentuhan ka sa kanya. Maaring hindi siya mag-agree sa lahat na ikukwento mo. But then again, that relationship with Him in prayer, nade-develop yung trust mo. Kaya ikaw ngayon na parang tila baga pakiramdam mo, Lord, parang yung miracle ko ang tagal. Gayahin natin si Hannah. She prayed fervently. She prayed po with so much passion na, Lord, I know that you hear my prayer. I know that you are listening to my prayer. And Lord, I'm gonna trust your timetable. Okay? I'm gonna trust your uh, uh, timing. Alam niyo kung bakit? Another thing before we end, last three minutes sa aking pagkukwento rito. Alam niyo po yung kung bakit yung timing ni God ang dapat niyong uh, sandalan? Kasi po, our God is the Alpha and the Omega. Siya po yung beginning and the end. So anything that happened in between, siya may control. Hello? Tama? Kasi kunyari, yung tao nangako sa'yo, wala, of course, wala namang control sa ending. O pag-aaralin ko yung anak mo, eh, pwedeng yung nangako na yun, mamatay bukas eh. Ako bahala sa'yo, sagot kita. Eh, pwedeng the following day, mawala na negosyo yung nangako sa'yo mayaman na yun eh. But our God is in control of the outcome. Marami daw pong plano ang tao, pero ang plano ng Diyos lagi ang nasusunod. So ikaw ngayon na parang gusto mo nang bumigay, para walang pag-asa yung chemotherapy na pinagdadaanan mo, nakakatatlong cycles ka na. Ikaw na patuloy ka three times a week na nagdadialysis at parang ito lang ba yung buhay? Ospital, bahay, ospital, bahay. Ikaw na nawawala na ng pag-asa dahil parang feeling mo, yung sense of identity mo nawala na dahil wala kang natapos sa eskwela, wala kang na-accomplish sa buhay. Ikaw na parang feeling mo you're a failure because ikaw ay isang ina na iniwanan ng asawa, and then parang walang bu- walang kwenta ang buhay. Nangangarap ka ng miracle pero parang tila bagang ang layo mo, Lord. Parang hindi mo ko pinapakinggan.
Alam niyo po, basahin niyo sa First Samuel ang buhay ni Hannah at mai-inspire kayo sa kanyang uh, uh, passion na every single time meron siya opportunity to pray in the temple, she's pouring out her heart. Lord, nakikita mo ang kamiserablehan ng buhay ko. Nakikita mo paano kinukutya. She prayed and God heard her prayer. Amen? So again, okay lang po na parang minsan makaramdam ka ng hopelessness. Pero huwag ka manatili ron. Bumangon tayo. Okay? Bumangon tayo at manatiling umaasa na Lord, you know the timing, you're perfect in all your ways. Amen?